Hi guys, good morning. Today, tuturuan ko kayo kung paano malalaman kung ang nabili ninyong alahas ay real or fake. So, mag-acid tester tayo. Una, kailangan ninyo ng mga kagagamitan. <laughs> So, nabubulol ako. Kagamitan, magnet. Kailangan natin ng magnet. Kasi, ang totoong gold, hindi siya magmamagnet. Ha? Magnifying glass, kailangan natin ito para sa stamp mark, ayan. At saka acid, ayan, acid tester, kailangan natin yan, okay? Meron tayong 22 carats. Siyempre, di natin kasi 18 carats gagamitin natin. Itong gagamitin natin, 18 carats na acid. At meron din tayong 10K. At saka meron tayong platinum, meron 14K. So, yan. Bago pa lang yan. At kailangan natin ito. Ayan. Tabi natin yan dito. Okay? Ayan. So, una, kailangan natin ng proteksyon para sa mata. Gamit kong sa anak ko. Ayan. Kasi, maaamoy mo yung ano eh. Maaamoy mo yung, ayaw mo yung ano, sobrang amoy nito. Ito, at saka, ayan. At saka, gloves. Ayan. Kailangan sa kamay kasi acid to, guys. Acid to. Ayan, mag-ano na tayo. Una, para malalaman mo, hindi mo na, ayan, ibaba muna natin. Para malalaman mo na totoong gold ito, ang una, ang tunay na gold, hindi siya magmamagnet. So, maliban na lang sa diamond eh. Maliban na lang sa hook kasi may ano yan eh. Ay, hindi siya magmamagnet, hindi siya magmamagnet. Yan. Ang mamagmagmagma. <laughs> Nabubulol lang. Ang magmamagnet is yung spring, yung hook ba? Ito oh, yung hook niya, ayan. Ito magmamagnet talaga to kasi may spring siya eh. So ito, ayan, hindi siya na, wala. So, yan. Oh, wala. Ayan, ang spring yan eh. Maliban na lang sa spring. Oh, wait. Meron din sa sobrang nipis din ba? Ayan siya ha. Kasi pag tunay na gold, hindi talaga siya magmamagnet.
Ito, magmamagnet siya ng konti. Oh. Kasi dapat hindi siya magmagnet eh. Nakita niyo yan? Nakita niyo? Dapat hindi siya magmamagnet. Pero it depende kung anong metal ang hinalo sa 18K. Malalaman natin to kasi meron ding ibang metal na mag-aano kasi sobrang nipis nito eh. Iyan, itabi natin yung magmamagnet. Ito, i-ano natin to. Kasi talagang dapat hindi siya magmamagnet. Isa-isahin natin guys para oh, maliban na lang sa spring. Okay, okay siya. Tabi natin dyan. Isa-isahin natin para malalaman. Oh. Okay, hindi siya nagmamagnet. Ang isa, nagmamagnet ang isa. Malalaman natin yan kasi depende kasi sa ano yung anong hinalong sa materials pa, anong gamit na metal. Minimix sa gold. Okay, hindi siya nagmamagnet. Ayan, maliban na lang sa spring. Kasi may spring yung iba eh. Ito, hindi nagmamagnet. Itong isa nagmamagnet to. Ito yung unahin natin i-testing with acid, no? At tingnan ng stamp mark. Wala to. Okay. Ito. Kasi talagang dapat hindi siya magmagnet eh. Yan, spring yan eh. Gagalaw yan pag mamagnet. Oh, wala. Okay to. Ito. Okay yan. Ito. Crucifix. Okay. Tapos, last but the least. Okay siya. So, ngayon, ano na, ano na natin, na-testing natin sa magnet, no? So, ito siya, medyo nagmamagnet siya, no? Tapos, ito yung na dinabi natin as hindi.
Ito hindi magmamagnet. Ito, kunting ano, magnet lang. Pero titesting natin with, ano natin. Una, tingnan natin ng stamp mark, mark stamp kung ano siya meron. Kasi, meron siyang 750. Guys, 9 years na kasi ako reseller. Alam na alam ko talaga kasi dati na ito. Para siyang ano eh, manipis ang ano pagka-stamp niya, manipis. So, yung stamp mark niya hindi masyadong ano, malabo siya. Parang pinadikit lang siya. Okay, so malalaman natin to. Una, ano na natin. Manipis siya eh. So, anuhin natin kung saan yung magnetic be. Malakas, ano dito, ito magnetic to eh. So, i-testing natin. Ha, ayan. Testing natin yan. Ano siya? Ano natin? Para siyang, ayan ang gold. Kaya kayo, pag bibili kayo, anuhin nyo talaga na, ha, okay, ito. Ito yung naano ko. Ayan. Lagyan natin siya ng, should be 18 karat kasi 18 carats to eh. Para makita niyo, no? Dapat hindi siya mawawala, no? Negative. Parang naaano ako dito eh. Saglit lang. Ito na. Kaya guys, ano nyo talaga, suriin nyo mga alahas na inyong binibili, ha. So, suriin nyo maigi. Kasi sobrang nipis niya eh. Hindi ko siya, kailangan ko siyang inudnod pag-ayo ba. Kinahanglan ako siya inudnod pag-ayo. Sobra kanipis.
God. Ngano, di man siya mo kuan. Kung tinuod di siya na gold. Oh, okay. Okay. Dapat dili siya mawala. Meron siya guys, meron kaya lang hindi 18K. Dadalhin ko to siya sa pawn shop dito sa store dito sa ano sa jewelry store talaga. At ako'y na ano. Kaya mag-iingat kayo sa pagbili talaga online. Mag-iingat kayo sa pagbili online. Okay siya. Meron siya. Okay. Hindi siya nawawala. Hindi nawawala pero sobrang sobrang ano, sobrang labo. Sobrang labo. Okay. Ito, dadalhin ko to sa store. Ito, dadalhin ko ito sa store kasi sobrang nipis niya talaga. Hindi ko siya matesting-testing. At kailangan ko lang ng digital tester nito. Digital tester nito. Hindi kasi maano-ano eh. Next, singsing. Kasi kay kiskis natin to. Ganyan ba? Oh, ganyan ba? Dapat ba ganyan? Oh. Ganyan.
Ayan, okay siya. Okay siya. Hindi siya nabubura. So, okay siya. Yung ano lang, yung itong nag-iisang ano lang, nagmagnetic, kunting magnetic lang. Sobrang ano. Okay yung singsing. Nasaan na ba yung kiskis natin? Okay yung singsing. Ito. Ay, Diyos ko naman. Sana naman ay Panginoon ko. I hate doing this talaga. Okay. So, ito yung sa hardware. Yan. Okay siya, guys. Hindi siya nawawala. Okay? Hindi siya nawawala. So, 18 carats. This is, okay. Ito okay. 18 carats siya. 18 carats siya. Okay, 18 carats siya. Alam mo guys, kahit ano, kahit yung mga legit na binibilhan natin na sealer, okay naman yon. Pero sila, bumibili din sila sa kung saan sila bumibili. Kaya, hindi, ang iba din, hindi rin nila alam. Kaya, minabuti ikaw, mag-testing ka din. Magti-testing ka din. Ito yung sa singsing. Now, sa bracelet. Ito yung sa bracelet. Sa bracelet. Ganito lang mag-tester. Ganito lang. Ayan, hindi siya mabubura. 18 carats ang ginagamit ko kasi 18K talaga eh. 18K na acid ang ginagamit ko kasi 18 carats binibili ko eh. So, hindi siya nabubura. Okay. Okay siya, okay. Ayan. So, <laughs> ang pinakamahalaga sa akin talaga. Okay. Okay siya. So, tingnan natin yung, ano, ito, marami pa akong iti-testing, oh. Dadalhin ko na lang siguro to sa store. Pero, iyan lang kasi ang medyo nagmamag ditong isa eh. So, ito, oh, ayan. Anuhin natin to. Sobrang nipis niya kasi, pero subukan natin.
Pag, ayan. Oh, naanuhan ko, nakuhaan ko ng ano, ayan. So, i-testing natin yan ng 18 carats. Oh. Kita nyo? Oh, 18 carats siya, hindi siya nawawala. Okay? So, hindi siya <laughs> nawawala. Nahirapan lang ako sa isa. Ito nga, oh, sobrang liit nga nito, oh, sobrang nipis nga nito, pero naanuhan ko, oh, sobrang nipis nito. Ilang grams to? 2.2 2 grams, 2 grams, ha, 2 grams. Okay siya. Hindi siya nabubura, hindi siya nabubura. Okay siya. Okay. Ano eh, Cuban to eh. Cuban to na ano ko. 2.25 grams pa naman. So, ito, testing natin to. May mga mark stamp siya eh. Stamp mark siya, may stamp mark siya. Ito, iba ang stamp mark niya eh. Parang pinadikit lang na 750. 750. Ito, ibang stamp mark niya eh. Kasi meron siyang signature. Oh, there's another one na kuan. 750 nakalagay. I-ano natin to. Okay. Magkatulad sila. 2.50 to. I-kiskis natin to. Kasi nakiskis natin to yung isa eh. Na manipis nga yun. Okay. Ayan, nakakuha ako. Ayan, nakakuha ako ng sample. Lagyan natin ng itin, patakan natin ng acid. Kailangan hindi siya mabubura ha. Okay, hindi siya nabubura guys. So, 18 carats siya. 18 carats, hindi siya nabubura. Medyo mahaba-haba tong ano ko. Hindi siya mabubura. So, 18 carats siya. Okay. 250. Subukan natin ulit to, no? Subukan natin uli. Kasi hindi ako maniniwala na ano eh. Sa kanilang apat ito lang ang nag-ano. Subukan natin uli. Baka kunan ko lang ng ano. Parang puti. Ano ba to? Puti ba to? Or ano? Nakuhanan ko na siya ng, ayan. Nakiskis ko siya. Patakan natin. Kailangan hindi siya mawawala. Kailangan hindi siya mawawala.
Okay. Okay siya, guys. Yung ibang side okay. Pero yung unang kinaskas ko, medyo nawawala siya. Kaya siguro ano, sobrang nipis lang ng 18 ka. Ewan ko ang ginamit nila is 85%, 85, ano, 7, 750, 75% gold ang ginamit nila. Ewan ko lang kung 75 gold kasi malabo talaga, sobrang labo. No, oh? Sobrang labo, para lang siyang 40 na iwan. Sobrang labo. Kaya advice ko na lang kung mamimili kayo ng alahas, sa store na lang talaga. Sa store na lang. Huwag na sa online. Nakakadismaya. I-testing ko nga uli yung ano. Pasin at tabi lang ha, walang kasalanan tong binilhan ko ha, kasi siya namimili lang din siya eh. At saka yung binilhan niya, namimili lang din. So, ingat-ingat kasi dahil sa nag-viral na ang mga ginto ngayon, marami na mga manloloko talaga na ano, mambibiktima, na walang kaalam-alam. Na walang ano, na walang kaalam-alam paano mag-ano ng gold. Ayan. Ayan siya. Ayan, okay siya, okay siya. Pero, ano siya, nabubura siya ba? Unti-unti siyang nawawala. Para lang siyang 14 carats, para lang siyang 14 carats na hindi siya 75% gold na ginamit nila ba. Kaya, nakakadismaya ang ganito. Ito, dalhin ko to sa store talaga. Just to make sure. Dalhin ko siya sa store. Ito, last but not least. Okay. Ito yung crucifix. Naanuhan ko ng sample. Yung crucifix yan. Dapat di siya mawawala ha. Okay, okay. 18 carats siya, guys. Hindi siya nawawala. Okay, okay. Yung ano, crucifix. Ito talaga nawawala pag ano, kiniskis mo, kahit meron tapos nilagyan ng acid. Andyan pa, unti-unti nag-ano siya eh. Nawawala eh. Nawawala yung gold. Nawawala, natutunaw. Na ano ba, nawawala. Nadi-disappeared yung ano. Ayan, last na testing natin dito.
Ito, okay to siya eh. May stamp mark na. Bahala mabawasan ang kan, kiskisan nyo. It's better na malaman nyo talaga ang kung tunay ba yung nabili nyo or nakabili kayo ng iwan. Mahirap siya ikiskis. Ayan, nakakuha ko ng sample. Hindi ko alam guys kung makikita ninyo ha. Pero ito yung sample ha. Dapat hindi siya nag... Okay. Okay. 18 karat siya guys. Okay, yan. Hindi siya nabubura. Good. Good sign. Ayan, so nakaskas na natin lahat. Ngayon, itong 2.25, <laughs> okay siya, pero merong ano talaga na parang ano, sobrang nipis talaga na iwan. Dalhin ko siya sa store just to make sure. May mga jewelry store dito na papatingin ka lang ba sa goldsmith, ganun. So, tingnan natin yung mga stamp mark niya. Ito. Yes. 750. 750 is 75% gold. Tapos, ibang metal na yung ano. Ito talaga with signature. May signature to eh. Ayan. May signature yan. Ito. 750. Okay to. Okay to. May signature to. Ito. Tiffany Hardware. 18K. Nakalagay lang 18K. Without a signature. Ito kasi may signature to na Tiffany. 18K lang nakalagay dito. Yan. 18K lang. Kasi copy, copy lang naman yan eh. Hindi ah. Saudi Gold Copy. Ito. 18K din dito. 18K. Dos. Okay, 18K.
Ito 750. Katulad to ng ano, 750 stamp mark without, walang signature. Ano lang siya, 750 lang nakalagay, 75 gold, 75% gold. At saka ito 750 din. Kasi may mga signature yung mga gumawa, anong store, anong ano niya. Halimbawa sa Chinese, meron 18K or 7, 18K sa Chinese with or 750, tapos may signature sila na yung marang Chinese bahay na ano. Okay, 750. Ito, makikita mo dito 750 lang nakalagay. 75% gold. Dito 750 din. So, ito, yun guys, yun lang lahat, okay? 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Ito, alam ko gold naman ito eh. Pero just to make sure lang kasi sa tester ko, sa acid tester ko, hindi siya masyadong ano. May ibang dito.